Ang 5,000?
Oo. 5,000.
Basa kita ni, Mick. Tama na lang ito ng do. Tama mga tao.
So nandito na tayo mga kababayan, no? Manguha kami dito ng talaba mga kababayan at manguha kami ng litob mga kababayan at manguha ng kasag mga kababayan. At ito nga, mayroon kaming dalang ano, pagkain mga kababayan, nagbaon kami. Kasama ko si Kadungol Mix Vlog mga kababayan, no? Nandito naman po kami sa Punta Taytay at ito na nga si Kadungol Mix Vlog mga kababayan, no? Naglalakad. Daming kuha ng litob mga kababayan, no? Ito nga, papasok na kami mga kababayan. At medyo mababaw yung tubig mga kababayan, hunas. At ito, part 2 ito mga kababayan ng aming pagpunta. Kasi di po ngayon mga kababayan, ito nga. Kakain kami ng sisi dito. At manguha din kami ng litob at kasag. Ayan siya, ayan, shout out kay Kadungol Mix Vlog. Ayan po, supportahan natin mga kababayan, no? Ang kanyang YouTube channel. Dalawa kami dito laging magkasama mga kababayan sa pagba-vlog. At ito medyo maulan mga kababayan. Pero lang, sige ah. Maligo ah. Maligo kami at meron kami, may maraming nangunguha mga litob mga kababayan, no? Yung nakita nyo po, mayroong mga bata mga kababayan, no? Lapad. Te, ano na tayo, Mek? Mga kaunta or mga tayo litob? Manginas ta danay. Manginas kami danay mga kababayan.